Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, Mister Nawat, walang pake sa mga national director na naghihinarte. Kung sino-sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. So nakakaloka, no? Ang daming eksena ng mga national director ngayon dito sa Miss Grand International na kung saan naglalabasan ng kanilang mga attitude at naghihinarte ng bonggang-bongga. So unahin na natin dyan ang national director ng Myanmar na kung saan naman talaga ito ay gumawa ng isang malaking eksena sa Miss Grand International after ng Coronation Night nang makuha nila ang second placement dito sa Miss, Inter- uh, Miss Grand International. Kasi inaasahan nga ng Myanmar na sila ang magta-title ngayong taon na to, pero hindi nila nakuha ang corona. So talagang si Mister Nawat may paninindigan talaga siya na no, no, and no, and no. Kahit pa sabihin mo maglagay ka dyan at magbigay ka ng bayad. Actually, magaling nga si Mister Nawat kasi wala ka naman naririnig sa kanya na talagang sisiraan niya yung national director. Wala kang maririnig sa kanya, di ba? Kung iisipin mo noong time na nagkaroon ng eksena at event dito sa Miss Grand International, di ba may inabot ang national director ng Myanmar kay Mister Nawat na nakasobre, pero hindi tinanggap yun ni Mister Nawat. At ayun nga, so lumaban sila at nakuha nila ang second placement. O di ba kung iisipin mo, hindi naging ano, kung ano yung ibibigay mo sa competition, yun pa rin ang makukuha mo. And then ayun, naging second place siya. Alam niyo, sa totoo lang, dito bilib talaga ako kay Mister Nawat eh. Hindi mo siya madidiktahan kasi ayaw niyang magpadikta. And then, itong Mister Myanmar na to, yung Myanmar National Director, di ba, nung mga time na may eksena sila, ayun, talagang dinidikitan niya si Mister Nawat. Pero si Mister Nawat hindi nagpatinag ng bonggang-bongga at kahit nagwala na siya doon sa loob ng, ng venue ni Mister Nawat, ay hindi naman siya pinahuli o hindi siya pinadampot, hinayaan lang siya. So, naiintindihan ni Mister Nawat kung ano ang eksena ng mga to at dahil nga sa siguro nai-spoil din talaga ni Mister Nawat yung mga national director niya. Kaya kapag hindi nakukuha ang gusto, ayun, nag-aalboruto. <laughs> So, yon. So, sa totoo lang, ayan ang mahirap eh. Kasi si Mister Nawat kasi sobrang close sa mga national director. Tapos kapag hindi nila nakuha yung ano, yung gusto nila, ayun, nag-aalboruto talaga. Katulad nila yung kay Myanmar. Actually, naiintindihan ko yung iniiyak-iyak dito ni Myanmar kasi syempre, ikaw ba naman, gumastos ka ng malaki kasi parang ang feeling mo kayo na ang mananalo kasi nung nakaraan taon, first runner-up sila. So parang ang naisip kasi nila nung nakaraan taon, kulang sila sa ganda. Pero alam nila kung ano ang gagawin para manalo. So ngayon naman, tinrabaho nila to ng bonggang-bongga. Plus, nagpadala sila ng magandang kandidata. Eh, akala nila na porket maganda at ano na, so ipapanalo na ni Mister Nawat. Eh, ang kaso, meron pang much better. O, di ba? So, yun ang pinili ni Mister Nawat. So ngayon, naligwak sila, gumastos sila ng malaki. <laughs> Kasi syempre, ayan nga yung boto-botohan, bayad-bayad sila sa mga tao. Tapos ayun pa, syempre, the making pa si Miss, ano, si candidate. <laughs> Ang ending, yon Los Valdez sila. Kasi ang second runner-up ay hindi naman kukuha ng malaking cash prize sa Miss Grand. Ang kumukuha lang ng malaking cash prize, yung title holder. So, ayun, nga nga sila <laughs> ngayon. And then, ayun, kaya sila umalis, di ba? Kasi parang hindi nga sila, kumbaga parang hindi sila bawi. Oo, nalugi sila ganon, talo sila. Anyway, so umalis na rin yung national director at nag-resign dito sa Miss Grand. At ang kapalit nga neto, yung first runner-up nung nakaraan taon, siya na ang magmamanage ng Miss Grand, ano, Miss Grand Myanmar. Oo. Tapos, yung Cambodia din, di ba? So, umeksena din si Miss Cambodia nung nakaraan dahil nga sa nagkaroon nga na hindi nagustuhan ni Mister Nawat yung event or venue doon sa Cambodia at parang sinabi niya na hindi ganun ang Miss Grand. Oh, so, yon. So, hindi na natuloy yung laban nila sa Cambodia at tuluyan na silang umalis. Tapos, meron pa.
Eto si Ivan ang pinakamatindi. Kasi si Ivan, ah, di ba may narinig tayo, may napanood tayong video na may ino-offer siyang ganito kapag nanalo si Miss Indonesia, eh hindi rin naibigay ni Mister Nawat yung kahilingan niya. Bagamat nilagay niya pa rin sa top ten yung Indonesia at nandoon pa rin naman talaga sa top five niya kung hindi ako nagkakamali. So kung iisipin mo ha, in fairness kay Mister Nawat, Miss Myanmar nandiyan dyan sa top five, and then si Miss Cambodia, ah, si Miss Indo- Indonesia nandiyan din sa top five. Kumbaga parang maganda yung naging resulta. Kaya lang, syempre yung mga national director, ang gusto talaga nila title holder. <laughs> So hindi nila nakuha yon. Kaya ayun. So may usap-usapan ngayon sa social media na ito nga si Mister Ivan ay gagawa ng sarili niyang pageant. At ito nga ay ang Mega World International na kung saan sa twenty twenty-six niya nila ila-launch. Pero kahapon nagkaroon sila ng press con kasi yung kanilang uh, Miss Bintang, uh, Mega Bintang, di ba, na pageant, national pageant, kung saan dito sila nagpapadala ng kandidata for Miss Grand, yung nananalo dyan, ay kanselado na siya for twenty twenty-five. So, hindi na siya matutuloy. So, hindi daw sila magpapadala ng kandidata for twenty twenty-five sa Miss Grand. And kung mapupush niya ngayon yung pageant niya, ayun ang iniisip ng tao na parang, ha? Kakalabanin niya talaga si Mister Nawat, eh di ba? Magkadikit yan dalawang yan. So doon sa part na yon, medyo parang maraming naloka. Kung akong tatanungin mo, syempre, hindi naman magandang tignan. Pero ando doon tayo sa part na wala naman tayong magagawa. Pero kasi 'di ba parang ang ending din lang yan, ah, kapag na-push yung pageant na yan, magiging kalaban to ni Miss Grand. Eh malay mo, ang target nila eh mag-alam Miss Grand din. Pero ang tanong nun lahat, Diyos ko, papalo kaya dyan si Philippines? <laughs> Eh, hindi natin alam yan. Pero eto, si Mister Nawat ngayon, nakafocus siya katulad ng pambato sa Pilipinas na kay C J Opiaza. So, nakafocus siya sa Philippines ngayon. So, ang tanong nun lahat, maibigay na kaya ni Mister Nawat sa susunod na taon ang corona sa Pilipinas ng Golden Crown? I think kung magpapadala tayo ng isang kandidata na talagang, alam mo yon, uh, bongga at parang feeling ko na kaya talagang manalo ng Miss Grand, ayun na yon. So, ito na rin yung magandang pagkakataon na dapat gawin ng Miss Grand, uh, Miss Grand Philippines na habang si Mister Nawat ay aliw na aliw sa Pilipinas ngayon, so dapat magbigay siya ng isang bonggang kandidata na hindi na matatanggihan talaga ng lahat. At Kayang manalo. Kasi si Mister Nawat kasi, parang feeling ko naghahanap talaga siya ng isang reyna na maganda ang pag-uugali at talagang masipag, yung tipong mapapakinabangan talaga nila ng bonggang-bongga. And then ayun, ibig, kaya niyang ibigay yung corona sa Pilipinas. Pero parang feeling ko papunta tayo doon sa momentong yun na papalapit na tayo ng papalapit sa corona ng Golden Crown. <laughs> No, di ba? So malay ninyo sa isang taon. Kaya nga sana si Gabby Basiano pwede din naman talagang ano eh, koronahan tong pang Miss Grand eh. Basta mag ano lang din niya, i-transform lang niya yung sarili niya and then <clears throat> maging caliber lang sa pasarela, winner to. So, yon. So, ngayon, anong mangyayari ngayon kay Mister Ivan at saka kay Mister Nawat? And yung magiging ano sila, compare, ah, kung ano sila, eh, magiging magkalaban. And then in the future, so tingnan natin kung sino ang aangat talaga sa kanila o kung gagamitin din ba ni Ivan ang mga uh, kandidata natin sa Pilipinas. I-welcome niya kaya ng bonggang-bongga. Yung dati ngayon, nandiyan dyan siya sa ano, parang hindi na ma-welcome si Miss Philippines sa kanya. <laughs> Charot. Anyway, so good luck. But ako naniniwala naman ako na ano, na magkakaayos pa rin yung dalawang yan in the future. So yon. Siyempre, di ba, hangad natin na sana magkaayos sila para mas bongga. Kaya lang, sa ngayon, maganda na rin na warla-warla sila muna para, alam mo yun, hello Philippines and I love Philippines si Mister Nawat. So, ganon. Parang ang ending ay, syempre, kailangan natin kumuha ng corona dyan, ng bonggang-bongga, at iparamdam natin sa lahat ng mga lumalaban dito na kayang mag-number one ni Miss Philippines. Katulad nung ginawa natin kay C J Opiaza, di ba nalalagay sa top five and then wala silang magawa, <laughs> charot. So, yon, ganon. Nakakaloka. So, tignan natin kung anong mangyayari sa kanilang dalawa. Pero sa kabilang banda, nakakalungkot. Kasi syempre, sayang naman yung pinagsamahan nila. Sayang naman yung pagiging close nila sa isa't isa kung mauuwi lang din naman sa wala. Diba? So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.